Hi guys, a day of my life as a busy busy na person. Panibagong araw na naman guys at panibagong video na naman ang ating gagawin. Ngayong araw nga kasi mabibisi ako kasi meron kasi kaming gagawin. Ngayon kasi kami magluluto ng kabkab guys. Kakagising ko nga po pala yun dyan guys kasi nga ginising ako ng auntie ko. Nangako kasi ako sa kanya kagabi na tutulungan ko siya sa paggawa ng kabkab guys. Before nga tayo magsisimula, kakain muna tayo ng agahan. Chopsuey nga yung ulam ko ngayon kasi yan lang yung nabili ni Papa kanina. Ang sarap nga guys kasi mainit pa yung chopsuey. Mga bandang seven A M pala ako nagising guys, pero mga eight A M na akong bumangon kasi nga ang sobrang lamig dito sa amin. Hali guys, samahan niyo akong kumain ng agahan. Native Bisaya nga pala ako guys, pero pag nagba-vlog ako ay nagsasalita ako ng Tagalog para naman maintindihan ng ibang manunood. Natapos na rin ako sa pagkain ng agahan guys. Nagsimula na pala akong gumawa ng kabkab guys para naman mabilad na siya mamaya. Para bukas ay mabenta na namin to. Mahilig kasi yung auntie ko na magluluto guys at ibibenta niya sa aming mga kapitbahay. Dapat talaga mamipis yung pagkalagay mo sa dahon para crispy siyang kainin. After nga nito guys, i-steam namin yan muna bago namin ibilad sa araw. Alam niyo naman guys, ay ang kamuting kahoy toxic yan pag ibilad mo ng diretso-diretso. Dapat talaga i-steam mo before mo ibilad sa araw. Yes guys, tama po kayo narinig, kamuting kahoy po pala yan. Kilid-kilid na pala to kaninang madaling umaga guys ng auntie ko guys, para ako na lang yung taga guys sa dahon. Madami-dami na ngayon nagawa ko guys. Mga ilang oras ko din yung trinabaho. Hindi nga easy yung paggawa ng kabkab guys, dapat may patient ka. Meron na nga pala nasalang sa steamer namin guys. Madami-dami na din yung nasalang namin. Kaya magbibilad muna ako ng na-steam na guys.
Ibibilad ko na nga pala siya sa araw guys. Huwag kayo mag-alala guys, may dahon pa naman yan at hindi yan madudumihan. Marami-rami na rin pala ang nabilad ko guys. Nabilad ko yung kanina yung nasa palangganang malaki. At ang dami-dami na din nalagay ko dyan guys. After ko nga nagpabilad ng mga kabkab guys, ay nakapaglaba pa ako ng mga damit ko. At maliligo na rin ako. Pasensya na pala, hindi ko na videohan yung paglaba ko kasi nawala na sa isip ko. Ang sarap nga pala ng tubig guys kasi maligamgam siya. Itong oras talaga magandang maligo. Kapag kasi umaga ka maliligo guys, ang lamig ng tubig, parang mawalan ka na ng gana na magligo. Dito muna tayo magtatapos guys. Abangan nyo na lang po yung part two. Huwag kayo mag-alala guys, hindi ko kayo bibiguin sa part two. Don't forget to follow and like this video guys. Bye bye!